Grabe naman ang araw, talagang tirik na tirik. Pero wala makakapigil sa amin kasi naghahabol nga kami ng oras. Dahil bukas nga 17 ay lilipat na kami, 'di ba? Para kami na itong mga superhero. Kasi kailangan bilisan ang bawat kilos. Na-move nga yung date ng lipat namin kasi sabi nga nung nakausap ko ay hindi pala sila pwede ng 18 kasi nga Biyernes Santo na, wala daw driver. Kaya nga ang nangyari ay 17 ng hapon kami lilipat. 15 nga kami nag-umpisa mag-ayos nitong vinyl at kung makikita nyo, akala nyo madali. Hindi. Hindi siya madali, pero worth it talaga kapag natapos mo. Worth it yung init, yung pagod. Alam nyo yun, yung mga pawis namin talagang tumutulo dyan sa vinyl. Kaya talagang worth it lahat to. Siguro mga 4 PM na kami nakapag-umpisa nito, kaya ginabi talaga kami. Siguro mga 12 na kami nakauwi ng bahay dyan sa Dasma. 12 ng madaling araw. At kinabukasan nga, bumalik din kami kasi nga may mga gilid-gilid dyan na hindi namin natapalan kasi kinapos kami sa vinyl. Kaya bumili kami ng iilang piraso na lang para nga ma-full namin yan. Hindi kami dito natulog kasi nga hindi namin kasama yung mga bata. Hindi naman din kami nakakatulog ng hindi sila katabi. Kaya bumiyahe pa rin kami kahit talagang alanganing oras na. Ito nga ang kinabit naming vinyl ay may adhesive na siya, pero hindi nga siya kakapit talaga kung yung sahig mo ay hindi naman talaga makinis. Eh, hindi naman to ganun kakinisan yung sahig, kaya kailangan talaga na may nakabukod na glue talaga na matibay. Sa Wilcon nga namin binili yung glue na yun. Bale, ang kabuuhang nailapat nga namin dito sa sahig namin ay 115 pieces. Isipin nyo yun, 115 pieces. Kung nagbabalak nga kayo magkabit neto, okay to. Pwedeng hindi na kayo bumili ng nakabukod na glue kung makinis naman yung sahig nyo. Pero kung hindi naman kakinisan, mas maigi kung may glue kayo para mas matibay yung dikit. Kayang-kaya nyong ikabit to kahit kayo lang ng partner mo. Basta wag nyo lang kalimutang gumamit ng gloves kasi ganyan nga siya. Ang hirap tanggalin ng glue pag nakadikit na sa kamay mo. Buti na nga lang dalawa tong binili naming glue sa Wilcon. Alam nyo bang saktong-sakto tong dalawang glue na nabili namin sa mga vinyl na nailapat namin dito? Mura lang naman tong glue na to, 215 pesos. Alam nyo yun, nung nakikita namin patapos na, talagang dun mo na mararamdaman talaga yung saya. Kasi talagang hindi siya madaling ikabit. Pero sobrang worth it talaga kapag natapos mo. Tingnan mo naman. At ito na nga yung itsura nung natapos na namin lahat ng dapat tapusin. Gusto mo tapusin na rin kita. Charot. At ito nga, nakabit na nga rin yung bagong bowl. At ayun na nga, uuwi na nga kami kahit gabing-gabi na, walang makakapigil kasi may mga anak na naghihintay sa bahay.
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko.